Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon ay gusto kong pag-usapan ang isang mahalagang bagay na madalas nating makaligtaan sa dami ng mga pang-araw-araw na responsibilidad, ang pagmamahal sa sarili. Alam kong maraming beses na nating narinig ang kasabihang, hindi mo maibibigay ang wala ka. Kung hindi natin kayang mahalin ang sarili natin, paano pa natin mabibigyan ng tunay at masayang pagmamahal ang ibang tao? Ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili o pagiging self-centered. Ito ay pag-aalaga at pagpapahalaga sa ating sariling kapakanan. Simulan natin sa isang simpleng bagay. Pagtanggap sa ating mga sarili. Kasama na ang ating mga kahinaan at pagkakamali. Hindi naman tayo perpekto at hindi natin kailangang maging perpekto para maging mahalaga. Pagtanggap sa sarili ang unang hakbang sa tunay na pagmamahal sa sarili. Ibig sabihin, yakapin natin ang ating mga kakayahan, kasabay ng pagtanaw ng kabutihan sa ating mga kahinaan. Isipin natin ang sarili bilang isang hardin. Kung gusto natin itong mamulaklak, kailangan natin itong alagaan. Bigyan ng tamang dami ng tubig, liwanag, at sustansya. Ganon din tayo bilang tao. Kailangan nating bigyan ang sarili natin ng oras at atensyon. Kahit sa simpleng paraan lang, tulad ng pahinga, paghinga, at pagtanggap sa ating emosyon. Ang mga simpleng hakbang na ito ay malaking tulong na para sa ating kalusugan at kapayapaan ng loob. Sa totoo lang, walang ibang makakaalam ng tunay nating pinagdadaanan, kundi tayo lang din. Kaya't napakahalaga na matutunan nating magbigay ng oras para sa ating sariling kaligayahan at kapayapaan. Maglaan tayo ng kaunting oras para magpahinga, gumawa ng bagay na nagpapasaya sa atin, at magpasalamat sa mga maliliit na biyaya. Ang kasabihang nais kong iwan sa inyo ngayon ay mula kay Buddha, you yourself, as much as anybody in the entire universe, deserve your love and affection. Sa kabila ng mga pagkukulang natin, karapat-dapat tayong mahalin ng iba at higit sa lahat ng sarili natin. Mga kakwentuhan, pag-isipan natin kung paano natin matutulungan ang ating mga sarili na maging mas masaya at buo. Simulan natin ngayon ang pagbibigay ng tamang atensyon at halaga sa sarili natin. Tandaan, sa ating pag-aalaga sa sarili, mas marami pa tayong mabibigay na pagmamahal at suporta sa mga taong mahalaga sa atin.
Maraming salamat sa pakikinig at sana'y ito ay magsilbing paalala na ang pagmamahal sa sarili ay hindi luho. Ito ay pangangailangan para sa ating kaligayahan at kagalingan. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ngayon na may pagpapakumbaba at pag-asa. Hinihiling namin na tulungan mo kaming matutunang mahalin at tanggapin ang aming mga sarili, gaya ng pagmamahal mo sa amin. Bigyan mo kami ng lakas upang yakapin ang aming mga kahinaan at ang karunungan upang makita ang aming tunay na halaga. Patuloy mo kaming gabayan upang mas maunawaan namin ang halaga ng sariling kaligayahan at kapayapaan, at nang sa gayon ay maging mabuti kaming biyaya sa aming kapwa. Panginoon, buksan mo ang aming mga puso at isipan upang aming makita ang kagandahan sa loob namin, at naway matutunan naming magpatawad sa aming sarili, sa bawat pagkakamali at kahinaan. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at gabay. Naway lumalim ang aming pagtitiwala sa iyong plano at sa araw-araw mapalapit kami sa isang mas mapagmahal at mapayapang sarili. Amen.